At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang muling pinagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Maging sa inyo po, mga minamahal po naming taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa hapagkainan ng ating Panginoon. Tayo manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay dumudulog sa inyong hapagkainan upang kami po ay uh, mapagpala. Lumalapit po kami sa iyo at higit sa lahat, kami po ay humihingi ng kapatawaran at kalinisan sa aming mga puso't isipan sapagkat kayo'y banal, marapat po lamang na ang lahat ng lumalapit sa iyo may kabanalan. Banal na Espiritu Santo, pagkalooban niyo po, patuloy na ibayong kapangyarihan ng iyong salita, na ito po ay sahimpapawid ng may patuloy na katagumpayan na kung saan ang buhay ng bawat nanonood, ng bawat sumusubaybay dito po sa araw-araw na pagpapala ay mapagpala po. Higit sa lahat, magkaroon din po sila ng kagalingan sa kanilang espiritual, physical, mental, emotional, maging pagpapala sa kanilang mga material at pinansyal na kabuhayan. Sa aming pagpapatuloy, kayo lamang ang siyang maitaas sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo patungkol po sa aklat ng Unang Kronika o First Chronicle chapter twenty-nine verse one to eighteen. At ito pong aking ibabahagi sa inyo ay pinamagatan ko pong ang tunay na templo. Sabi po rito sa Kabanata isa ng Unang Kronika, Kabanata dalawampu't siyam. Ang sabi po sa unang talata hanggang sa sumusunod. Ito po ay panahon ni Haring Solomon at ni Haring David, yung kanya pong ama. Sabi po rito sa verse one, pagkatapos sinabi ni Haring David sa lahat ng mamamayan ng Israel, ang anak kong si Solomon ay pinili ng Diyos ay bata pa at wala pang karanasan. Malaki ang gawain, gawain na ito dahil ang ipapatayong gusali ay hindi para sa tao, kundi para sa Panginoong Diyos.
Ginawa ko ang lahat para maihanda ang mga materyales para sa templo ng aking Diyos, sabi po ni Haring Solomon. Maraming ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy, mamahaling bato na onyx at iba pang mamahaling hiyas at mga batong may iba't ibang kulay at marami ring marmol. Sabi po sa talatang tatlo, verse three, at dahil sa kagustuhan kong maitayo ang templo ng aking Diyos, ibibigay ko pati ang personal kong mga ginto at pilak, bukod pa ang mga materyales na naipon ko para sa banal na templo. Verse four, ang ibibigay ko ay isang daang toneladang ginto mula sa Ophir at dalawang daan at limampung toneladang pilak. Grabe po, no? Ito ay gagamiting pangtapal sa mga dingding ng templo at para naman sa lahat ng mga kagamitan na gagawin ng mga platero. Ngayon, sino ang gusto magbigay para sa Panginoon? Verse six, pagkatapos kusang loob na nagbigay ang mga pinuno ng mga pamilya, mga pinuno ng mga lahi ng Israel, mga komander ng libo-libo at daan-daang sundalo at ang mga opisyal na itinalaga sa pamamahala ng ari-arian ng hari. Nagbigay sila para sa pagpapagawa ng templo ng Diyos, isang daan at pitumpu't limang toneladang ginto, sampung libong perang ginto, tatlong daan at limampung toneladang pilak, anim na daan at tatlong, tatlumpung toneladang tanso, at tatlong libo at limang daan toneladang bakal. Verse eight, may mga nagbigay din ng mga mamahaling bato at itinabi ito sa bodega ng templo ng Panginoon na pinamamahalaan ni Jehiel na mula sa angkan ni Gerson. Sabi po sa verse nine, nagalak ang mga tao sa mga pinuno nila dahil kusang loob at taos-puso silang nagbigay para sa Panginoon. Labis din ang kagalakan ni Haring David. At ito po ang panalangin ni Haring David ng mga panahong iyon. Sabi po sa verse ten, pinuri ni David ang Panginoon sa harap ng mga tao at sinabi niya, O Panginoong Diyos, aming ninuno na si Jacob, sa, uh, O Panginoon Diyos ng aming ninuno na si Jacob, sa inyo ang kapurihan magpakailanman. Makapangyarihan kayo, kagalang-galang, dakila at kapuri-puri, sapagkat sa inyo ang lahat ng bagay na nasa langit, nasa lupa. Kayo ang hari, o Panginoon, at higit kayo sa lahat. Verse twelve, sa inyo nagmumula ang kayamanan at karangalan sa lahat ng bagay. Makapangyarihan kayo at kayo ang nagpapalakas at nagbibigay kapangyarihan sa sino man.
Verse thirteen, ngayon, O aming Diyos, pinasasalamatan namin kayo at pinupuri ang inyong kagalang-galang na pangalan. Pero sino po ba ako? Sabi ni Haring Solo, Haring David, sino po ba ako at ang aking mga mamamayan na makapagbibigay kami ng nag-uumapaw na kaloob? Gaya nito, lahat ng bagay ay nagmula sa inyo at binabalik lamang namin sa inyo ang ibinigay niyo sa amin. Verse fifteen, nalalaman niyo, O Panginoon, na pansamantala lang kami rito sa mundo gaya ng aming mga ninuno. Ang buhay namin ay gaya ng anino na hindi nananatili. Verse sixteen, O Panginoon naming Diyos, ang lahat na ibinigay namin sa pagpapatayo ng templo para sa karangalan ng iyong banal na pangalan ay nagmula rin sa inyo. Pagmamayari ninyo ang lahat ng ito. Verse seventeen, O aking Diyos, alam ko pong sinasaliksik niyo ang aming puso at nasisiyahan kayo kapag nakikita niyong tapat ito. Kaya tapat at kusang loob ang pagbibigay ko sa inyo ng mga bagay na ito. At nagagalak po ako dahil nakita kong ang kahit ang mga mamamayan ninyong narito ay kusang loob na nagbigay. Last verse, verse eighteen. O Panginoon, ang Diyos ng aming mga ninuno na sina Abraham, Isaac at Jacob, palagi niyo po sanang ilagay sa puso ng mga mamamayan ninyo ang naising ito at tulungan po sila na maging tapat sa inyo. Amen. Ito po noong mga unang panahon, panahon po ni Haring David. At kita niyo po naman, no, bata pa yung kanyang anak, ngunit alam niya ito po ay pinili ng Diyos si Haring Solomon, napapalit na hari sa kanyang amang si Haring David. Sapagkat si Haring David po ay malapit sa puso ng Diyos, sabi po sa Bible. Kaya naman si Haring David, bukas po ang kanyang puso sa lahat ng gawain, pati po pagpapatayo ng templo para sa Panginoon. Dahil nung araw po, yung templo po dito, literal na templo na kung saan doon sila naghahandog ng mga bagay na susunugin o tinatawag po sa English na mga burnt offering. Dahil ng mga bagay na susunugin na yan, iaalay po nila ron. Subalit, delikado po. Ah, naghahandog po ng mga pari, katulad yung mga Levita na siyang pari nung unang panahon po, ng panahon nila Haring Solomon. Pag meron pong kasalanang nasa puso na itinatago, yung kanya-kanya pong dalang handog na susunugin, pagpasok po sa kabanal-banalang templo, kung meron po itong pagkakasala na hindi ikinukumpisal sa Panginoon, ay natatapos ang buhay sa loob mismo ng templo. Kaya ho yung parang lubid sa kanilang bewang, yun po ang simbolo noon na tali ho hanggang labas.
Na kapag bumulag tayong nag-o-offer doon po sa Holy of Holies, ay hihilahin na lang po palabas nung may hawak ng lubid. Kaya makikita nyo sa ngayon, yung mga pare, meron po silang parang lubid sa bewang dahil doon po yung sinunod. Subalit, ang templo po na sa kasalukuyan ngayon ay itinutukoy po o sinisimbolo, hindi na po yung templo nung araw na literal na ito ay isang istruktura. Nagawa nga po sa ginto, tanso, bakal. Subalit, ito po ay ipinagkaloob ng mga tao galing sa kanilang puso, sa kanilang kalooban. Buong puso nilang pinagkaloob ang mga materyales na gagamitin. No? Hindi po, no, sa ibang mga, uh, mga tao, sa iba po, no? Pag may mga pagkakaloob na gano'n, siguro, pag wala sa Panginoon, yung tatlong, dalawang daan at limampung toneladang ginto, gagawin na lang po sigurong limampu na lang. <laughs> Yung dalawang daan, isusubi. Kasi po, nung araw po, hindi po pwede yung mga ganon dahil masyado po silang uh, malapit at mahal na mahal nila ang Diyos. Bukas po, lalo na yung mga pinili ng Diyos, yung mga hari. Hindi po sila kailangan magtago ng anumang bagay na magsisilbing balakid sa pagdadaloy ng pagpapala nagmumula sa ating Panginoon. Ngunit ano po ba ang tunay na templo sa kapanahunan ngayon? Sabi po dito sa aklat po ng uh, Korinto, sabi po sa chapter three verse sixteen, di po sa Magandang Balita Biblia, sabi po, hindi ba ninyo alam na kayo, kayo'y templo ng Diyos, naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Verse seventeen, parurusahan ng Diyos ang magwasak ng templo niya sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong yan. Nakita po natin, ang templo po sa panahon ngayon ay tayo mismo na mga nananampalataya sa ating Diyos na buhay. Dahil sabi po sa John chapter one verse twelve, lahat ng sa kanya'y naniwala at nanampalataya ay binibigay niya ng karapatan o otoridad na maging mga anak ng Diyos. At kung tayo po ay mayroong ama na tunay na ama na nasa langit, di po ba ang ama ay talagang minamahal po natin at mahal naman tayo ng ama. Hindi po maaring kalugdan ng Ama sa langit ang mga bagay na nais ipamuhay ng mga nananampalataya at nagmamahal sa Kanya na hindi ayon sa Kanyang kalooban ang ginagawa. Nakikita po ng Diyos anuman ang laman o tinatawag na mga sitwasyon o ating mga itinatagong kasalanan sa ating puso. Nakikita po ng Diyos dahil ang lahat po ay hayag sa Diyos. Hindi po tayo makapagtatago. Kung ano yung ginagawa po natin, alam ng Diyos. Kung ano po yung sukat ng ginagawa po natin bilang pasasalamat sa Diyos, yun din po ang sukat ng bilang na pagpapalang ibibigay sa atin ng Diyos. Kung buong buhay po natin itong binibigay, maging ang ating buong buhay, ang ating puso bilang buhay na handog, sabi po ni Apostol Pablo, Nasabi niya po doon sa Romans chapter twelve, ialay ninyo ang inyong mga katawan bilang mga buhay na handog. Ibig sabihin po, pag-aalay na merong kabanalan. Iniwawaksi po ang mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Sapagkat pag, sina, pag ayaw po ng Diyos ang mga bagay na ninanais natin, ngunit gusto natin, dapat ayaw na din po natin kung talagang mahal natin ng Diyos. At kung gusto ng Diyos at ayaw naman natin, dapat gusto na rin po natin. Amen po ba? So ang tunay na templo po ay ang ating mga katawan, sapagkat kung tayo naniwala at nanampalataya, tinanggap natin bilang Panginoon tagapagligtas ng ating Panginoon Kristo, mananahan sa atin ang banal na Espiritu Santo at tayo ang magiging templo ng Diyos at tayo ang tinatawag na buhay at tunay na templo ng ating Diyos. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po, Panginoon Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa iyong mga salita na naihasik po sa pinagpalang araw na ito. Dalangin ko, Panginoon, anuman ang suliranin ng aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa araw-araw na pagpapala, kayo po ang siyang magkakaloob sa kanila. Ano man ang kanila pong pangangailangan, maging ito man po ay kagalingan sa anumang uri ng sakit, kayo po, O Diyos, na makapangyarihan sa lahat, na wala pong imposible ang makagagawa ng bagay na maging posible sa aming mga naniniwala at nananampalataya sa iyo ng posible. Sapagkat karamihan po ng pinagaling ninyo dito po sa banal na kasulatan, ang pananampalataya po nila, ang sukat po ay ang buong buhay nila ang katapat. Sabi po nila, makalapit lamang sa iyo, mahawakan ang laylayan ng iyong damit, sila po ay gagaling. Pagpalain nga po ninyo kami ng katulad ng mga ganon tao nung araw ng mga pananampalataya. Ano, ano man po mga problema na dumating sa amin, hindi po kami matitinag, Panginoon. Sa halip, patuloy po kami magtitiwala sa iyo. Patuloy kaming mananampalataya at naniniwala kami, Panginoon. Ipagkakaloob po ninyo anuman ang aming kahilingan. Katulad ng sinabi po ninyo sa John chapter fifteen verse seven, anuman ang aming hilingin sa pangalan ng aming Panginoon Kristo ay gagawin po ninyo para sa amin. Salamat po, napakabuting Diyos. Ito po ang aming sama-samang dalangin, buong pusong may pasasalamat, pananampalataya at paniniwala sa iyo, makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Maraming salamat po. Patuloy po tayong sumubaybay, manood, makinig dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang lalo po tayong pagpalain ng Diyos, palakasin po ang ating buhay pananampalataya upang sa ating pang-araw-araw na tagumpay sa ating pamumuhay ay lagi po tayong magsasabing, salamat Panginoon sa buhay na matagumpay. Tandaan mo kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hanapin pa. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Naranasan.